Magandang araw mga boss. Ang problema nito, may maingay daw sa harapan niya kapag napapadaan siya kahit maliit lang na lubak. Galing pa ito ng Cavite mga boss. Naging ugali ko na magbukas ng hood. Kaya lang pakinggan nyo. O di ba? Kalugin mo lang umiingay na.
Ha?
Tapos na findings ata ito, papalitan lahat ng pangilalim niya. Ang charge is thirty thousand.
Sa may hood.
Yun nga ay dahil sa may maingay nga dito sa harapan niya.
Yan. Okay. Ayan lang yan eh, oh. Oh, ito, halika, tuturuan ko sir, ha. Oh. Pag ganyan mga may ingay, hawakan mo, sir.
Kakahiya si Sir pa pinahawak ko ng hood, nakalimutan ko yung stand niya. Sorry.
Ito, iaangat mo lang to.
Ah, okey. Walang hiya diyan lang pala yun.
Ayan. Kaya may arrow yan eh. Oh. Ito, ba natin? Hmm. Oh, wala na. Oh, di ba?
Oo nga.
Nakita nyo, nagulat si boss, hindi niya kalain, yun lang pala yung umiingay.
Ayan ang ano, simple lang, di ba? Pero kakitaan ka pa, di ba?
Kaya nga, ano, yun lang pala.
Oh, wala na siyang ingay.
Wala na.
<laughs> Pero ganun lang, pagkakapirahan ka noon.
Minsan kung mag-iisip tayo, medyo bago pa yung sasakyan natin para madiagnose na lahat ng pangilalim niyan ay sira na.
Bukas mo, sir.
Mali. Kaya mga customer, maging aware po tayo sa taong nilalapitan natin para hindi masayang yung pera na bibitawan nyo. O inulit ko sa customer para mas maintindihan niya kung paano mag-adjust.
Ito lang, pipihitin nyo lang ito pakaliwa. Ito, pakaliwa.
Puro pakaliwa lang, sir.
Oh, pakaliwa. Tapos ito naman,
Wait lang muna sir, tingnan ko muna kung kita sa camera.
ito pakaliwa. Ito, pipihitin nyo ito pakaliwa. Di ba? Kaya meron yan, mahaba naman adjustment yan eh. Oh, di ba? Mahaba yan eh.
Kaya kapag umiingay yung hood mo, boss, dapat i-adjust mo yan pakaliwa. Para pag binaba mo ngayon yung hood mo, ang mangyayari yan, tutukod yan sa hood yung rubber. Kaya pag dumaan ka sa mga rough road, kahit maliliit lang, hindi siya iingay. Kasi pag may clearance yan, kakalog yan pag inuga mo.
Ganun lang siya kasimple. Okay na yan, sir. Buksan mo na todo. <laughs> Pasensya ka na, naulit tuloy.
Salamat sa mga viewers.